Isang mapagpalang gabi po sa bawat isa sa atin. Uh, ito po yung ikatlong pagpapasalamat na ginaganap natin tuwing unang Sabado ng buwan. Ngayon po, napakarami ng natutunan natin sa mga aral na ipinaliwanag ng mga kapatid natin. Pero sabi nga, magkakaiba-iba ang unawa, magkakaiba-iba ang kaalaman. Pero iisang espiritu ang kumikilos. Sa makatuwid, bagamat magkakaiba-iba ang pagpapaliwanag, pero sa bandang huli, magkakaugnay po yun sapagkat iisang espiritu ang pinanggagalingan ng karunungan. Kaya po tayo, pinagkalooban ng karunungan mula sa itaas, sapagkat kung ito'y galing lang sa karunungan nating sangkap na nasa ating ulo, ang pinag-uusapan kasi natin dito, salita ng Diyos o tinapay ng buhay na mamamalagi hanggang sa walang katapusan. Pero tayong mga tao, may katapusan, may hangganan ang buhay. Kaya ang Espiritu Santo na siya rin walang katapusan, ang nagtuturo sa atin upang palawakin ang unawa natin at ipagkaloob at ibuhos sa bawat isa sa atin ang mga mensahe kung paano ito i-apply natin sa totoong buhay. Ngayon po, ang tatalakayin natin yung tungkol sa unang tipan ng Diyos. Kumbaga, sasariwain natin through imagination kung paano ang ginawa ng Diyos noong mga unang panahon habang hindi pa dumarating o bumababa ang ating dakilang Panginoong Hesus Kristo. Ang sabi po, basahin muli natin. Ngayon, ang unang tipan din ay nagkaroon ng mga palatuntunan ng pagsamba sa Diyos at ng kanyang santuario, ang santuario ng sanglibutan ito. Sapagkat inihanda ang isang tabernakulo, ang una na kinaroroonan ng kandelero at ng dulang at ng mga tinapay na handog na siyang tinatawag na dakong banal. Ngayon po, noong unang panahon po kasi, ang ginawa po ng Diyos, Hindi ba ipinagkaloob sa pamamagitan ni Moises ang sampung kautusan sa pamamagitan ng dalawang tapyas na bato? At ganun din yung tungkod ni Moises o ni Aaron na namumulaklak. Kung maalala natin, noong unang panahon dito sa grupo natin, noong dati pang pangalan, ipinagkaloob po yan na mahawakan ng mga nauna nating kapatid ang sampung utos sa pamamagitan ng tapyas na bato na pinagmisyonan, ibinaba ni Apostol o kaya kasangkapan noon si Brad na Santiago na siyang bukod tanging pinagkalooban o nakalapit doon para mahawakan niya yung dalawang tapyas na bato. Inilagay pa nga yun ng halos maiksi lang na panahon doon sa altar ng Inang Lunduyan, na siya'y nagniningning o nagliliwanag. Nandun po nakaukit sa pamamagitan ng tapyas na bato ang sampung kautusan ng Diyos. Yan po ay patotoo at meron pa nga niyang pangako yung tungkod naman ni Moises na namumulaklak. Pero dahil nga hindi na po nagkakaisa ang grupo, hindi na marahil mahihirapan natin yung kasunod sapagkat nagkakawatak-watak na o nagkahiwa-hiwalay na. Pero iisa pa rin ang patutunguhan diyan. Lamang, tayo po, magpatuloy lang tayo sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Baka sakali ipagkaloob yan sa atin sa takdang panahon. Ngayon po, sasariwain natin yung mensahe. Ang nangyari po kasi, noon, merong isang tabernakulo na gawa ng mga kamay. Kung sa atin, tulda o kaya tent. Yung tent, parehaba po yung sukat nun. Yan ay may kulay na ang iba pula, may ube, may puti, at may bughaw. Yan po yung kulay. Ngayon, sa loob po nun, ang tinatawag na dakong banal. Ang pumapasok po doon, yung mga saserdote. Ano po nakalagay dito? Ang naroon ay ang kandelero. Katulad po niyan, isa yung tangkay, pero nagsasanga siya sa pito. Yan po ang simbolo ng pitong espiritu ng Diyos.
Ang dula o kaya lamesa nandoon na pinaglalagyan ng mga handog at ng mga tinapay na handog na nasa ibabaw ng mesa. Sapagkat yung mga labing isang magkakapatid po sa lipi o mga anak ni Jacob o ni Israel, sila po ay may mga kaloob. Ngayon po, ang mga saserdote, yung mga Levita o lahi ni Levi, na sila po ang nangangasiwa doon sa dakong banal. Meron po silang superior, walang iba yung punong saserdote o dakilang saserdote. Ngayon po, ang mga saserdote ay hindi sila nakakapasok doon sa pinakadakong banal. Ibig sabihin, meron siyang partisyon o tabing. Halimbawa, ipalagay natin ito yung tolda. Ngayon, may division siya sa gitna. Ang mga saserdote, halimbawa, meron diyang, pumapasok lang dyan, ang makikita lang nila yung kandelero at pagkatapos yung lamesa at saka yung mga handog patungkol sa kasalanan. Ngayon po, yun lang po ang gawain. Mara, mas malawak ang, kumbaga, ang espasyo sapagkat mga saserdote, marami silang pumapasok. Pero po, hindi rin namamalagi ang mga saserdote na pala halimbawa, meron silang tinatawag na grupo-grupo. Kung sino yung sa buwan na yan, hindi mamamalagi na buwan-buwan kang papasok dyan. Kundi magkakaiba-iba ang depende sa kung kanino ka nakabilang doon sa grupo na yun, kayo naman ang mag-aalay. Ganyan po ang sitwasyon ng mga Levita. Ang inaalay po doon, yung mga kaloob ng sampung o labing isang magkakapatid. Mula kay Ruben hanggang kay Benjamin. Pero po si Levi, yung lahi ni Levi, yun ang tinatawag na mga saserdote. Yung pinakamatagal na sa kanila, ang tawag sa kanila, punong saserdote o dakilang saserdote. Iba naman po ang gawain nun. Anong sabi dito? At sa likod ng ikalawang tabi, yung sa likod ng partisyon, ay ang tabernakulo na tinatawag na dakong kabanal-banalan. Ibig sabihin, hiwalay po yun. Bawal po ang mga saserdote pumasok doon. Ang laman naman ng dakong kabanal-banalan na may isang gintong dambana o altar.
At kaban ng tipan. Yung pinakakaban na ngayon nga, ang ginagawa ngayon ng mga nasa pagsamba ngayon, yung nilalagay na yung andas. Pero ang nakalagay doon, imahe. Pero po dito, andas din siya, pero sa ibabaw nun, dalawang kerubin o anghel na magkadaupang ang kanilang pakpak na magkaharap. Ang nilililiman po nila yung pinakakaban o tinatawag na uh, andas. Sabi dito, naroon ang gintong dambana ng kamangyan na punong-puno ng kamangyan at kaban ng tipan. Anong laman ng kaban ng tipan? At ang panilid ay nakakalupkupan ng ginto. Kumbaga, binalot yon o binilo ng ginto. Kahit yan ay gawa sa kahoy, sapagkat magaan lang siya dahil pinapasan lang siya ng tao. Kung maalala na natin nung pasukin ang Jericho sa pamamagitan ni Josue, inikot nila ng pitong ulit doon sa lungsod hanggang sa iyon ay bumagsak at nagiba. Kaya magaan lang siya, kaya lang siyang buhatin ng mga tao. Ngayon po, ang kinalo, ang uh, ang siya kinaroroonan ng sisidlang ginto na may lamang mana at tungkod ni Aaron na namumulaklak at mga tapyas na bato ng tipan. Ang laman po ng kaban, naroon po yung mana. Naroon din ang tungkod ni Aaron na namumulaklak. Ibig sabihin, kung ang sukat ng tungkod, ganyan kahaba, eh mas mahaba pa, mas parehaba pala ang sukat ng kaban para magkasya yung tungkod, pati yung dalawang tapyas na bato. At sa ibabaw nito ay may kerubin ng kaluwalhatian na nagsisililim sa luklukan ng awa, na ang mga bagay na ito ay hindi natin mapag-uusapan ngayon ng isa-isa. Sapagkat malawak, malawak po ang pagpapaliwanag nito. Kung atin pong babalikan ang ayon sa mga unang panahon na, silu, na sa mga aklat ni Moises, naroon po ang buong detalye kung paano siya ginawa. Ngayon po, sabi dito, at sa ganitong pagkahanda ng mga bagay na ito, sa unang tabernakulo ay palaging nagsisipasok ang mga saserdote na tinutupad ang katungkulan. Kaya po, ang tungkulin ng saserdote, maghandog, magbibigay ng kaloob o mga handog na susunugin, ang mga labing isang lipi ng mga anak ni Israel, tatanggapin yun ng mga saserdote para dalhin doon sa dulang o sa ibabaw ng isang lamesa. Ngayon sabi dito, Datapwat, sa ikalawa ay pumapasok na nag-iisa ang dakilang saserdote minsan sa isang taon. Once a year lang pumasok ang dakilang saserdote doon sa kaloob-looban. Ibig sabihin, sa likod ng tabing, nandoon, nandoon na yung dakong kabanal-banalan, bawal doon yung mga saserdote. Pero yung dakilang saserdote, siya lang ang pwedeng pumunta doon. Ano naman ang laman doon? Sabi dito, pumapasok ng minsan sa isang taon na hindi walang dalang dugo na inihahandog na patungkol sa kanyang sarili at sa mga kamalian ng bayan. Ang naroon po kasi, kaban at pati yung isang ginto na tinatawag na yung pinagsusunugan. Doon po, palaging may dala-dalang dugo ang punong saserdote o dakilang saserdote para iwisik doon sa dakong kabanal-banalan. At lalabas ang dakilang saserdote, iwiwisik naman sa buong bayan. Kaya iikutin niya lahat. Kung gaano karami ang mga Israelita nung panahon, ganun po maghapon yan maglilibot ang mga dakilang saserdote. Pagkamat minsan lang siya pumasok, wiwisikan niya lahat. Ano ang wiwisikan niya? Na ipinakikilala ng Espiritu Santo na hindi pa naihahayag ang pagpasok sa dakong banal samantalang nakatayo pa ang unang tabernakulo. Nung nakatayo pa ang unang tabernakulo, hindi pa napapanahon dahil hindi pa ipinahayag ng Espiritu Santo. Na yaoy isang talinhaga sa panahong kasalukuyan. Sa panahon po natin, magiging talinhaga po yun. Bakit po? Bakit kinakailangan na ang dakilang saserdote ay meron palaging dala-dalang dugo? Ano po ba ang ibig sabihin ng dugo? Bakit napakahalaga sa harapan ng Diyos na kinakailangan sa pamamagitan ng, ng dugo ng mga alay na handog na susunugin? Iyan po ay napakahalaga para sa Kanya na napapakinabangan din ng mga tao. Sa makatuwid, ang dugo po ay pinakapangtubos ng pagkakasala ng mga tao. Dahil sa mga kamalian, ang dakilang saserdote ay minsan lang siya pumasok sa dakong kabanal-banalan para magdala ng dugo. Hindi siya pwedeng pumasok doon walang dalang dugo. Sapagkat yun ang pangtubos ng kamalian ng bayan o ng mga tao. Ngayon sabi dito, Ito ay isang talinhaga sa atin sapagkat inihanda na talaga ng Diyos na sa bandang huli, tayo po ay tutubusin talaga ng dugo, pero hindi na ng dugo ng mga hayop. Kaya po siya naging talinhaga. Ano pa sabi dito? Palibhasa ay palatuntunan lamang. Kung sabi dito, ayon dito ay inihahandog ang mga kaloob at ang mga hain patungkol, at tungkol sa budhi na hindi nagpapasakdal sa sumasamba. Kaya po noon, kung yan ay ritual na ginagawa ng mga dakilang saserdote o kaya ng mga saserdote, yung may dala-dala silang dugo, hindi po yun nagpapasakdal. Sapagkat kumbaga yung ritual na yun, kabayaran lang yun ng kasalanan ng bayan o ng ta- mga tao na kaya nila iwiniwisik ang dugo o may dala-dala ang dakilang saserdote ng dugo ay para lamang pambawi. Kumbaga ma-recover ang lahat ng nagawang pagkakasala sa harapan ng Diyos. Kaya po, sinugo ang mga dakilang saserdote para doon lang sa kaloob-looban, para patawarin ang bayan. Kaya anong sabi dito? Palibhasa ay palatuntunan lamang na ukol sa laman na iniatang hanggang sa panahon ng pagbabago gaya ng mga pagkain at mga inumin at sari-saring paglilinis. Dito po, iyon ay naging palatuntunan. Naging regular na lang na progla- programa o gawain na palaging pumapasok ang mga saserdote at ganoon din ang mga ang dakilang saserdote minsan sa isang taon doon sa dakong kabanal-banalan, sa makatuwid bagay, sa likod ng o kabilang tabi, yun ang kanyang ginagawa. Yun po ay isang bagay na pagpapaalaala na ang Diyos po nakikipagtipan sa tao sa pamamagitan po ng dugo. Kung maalala natin noong unang panahon, naghandog si Cain at si Abel, dugo rin ang kanyang kanilang ginawa. Pero ang problema nga lang, si Cain, ang inihandog niya, yung mga bagay na walang kwenta o kaya reject sa harapan ng Diyos. Kumbaga, halimbawa, magbibigay ka na lang ng pagkain sa kapwa, ang ibibigay mo yung mga pinakapayat na, yung mga reject na, may uod na, hindi na pwedeng pakinabangan, kunti na lang makukuha mo. Samantalang si Abel, ang ginagawa niya, yung pinakamatataba sa kanyang mga hayop at ganon din yung mga bunga. Yung pinakamalusog, yun ang kanyang ibinibigay. Kaya po, sa bagay na iyan, kung pag-aaralan po natin, Noon pang unang panahon, hanggang sa panahon ni Moises, naghahandog na talaga ang tao patungkol sa kapatawaran ng kasalanan sa pamamagitan ng dugo na inihahandog. Pero po, pagdating po ng ating dakilang Panginoon o tinatawag na dakilang saserdote, hindi siya pumasok sa dakong kabanal-banalan na gawa ng mga kamay ng tao, kundi doon sa langit na minsan lamang siya nag-alay ng kanyang sarili sa pamamagitan ng kanyang dugo din para sa kapatawaran ng sangkatauhan. Na kung tutuusin, ito po yung magpapasakdal sa atin. Yung pagsampalataya lang natin sa ginawa ng ating dakilang Panginoon na minsan lang siya nag-alay at pagkatapos nun wala na ang kasunod. Hindi na siya uulit o taon-taon na para bababa na naman para muli na naman siya mag-alay ng kanyang sarili. Minsan lang siya naghandog ng kanyang sarili. Sa makatuwid, ang dugo na bumuhos mula sa kanyang katawan, yun po ang nagpatawad sa atin at nagpasakdal sa atin. Sa makatuwid, kung tayo po ay may pagsampalataya sa dugo na ibinuhos ng ating dakilang Panginoon, pinatawad ng ating mga pagkakasala, at nagkaroon na tayo ng pagkakataon para ma-perfect yung buhay natin, na bagamat nung una, kulang pa yung mga handog mula sa dugo ng mga hayop, pero ngayon, dahil ang ating dakilang Panginoon na, na hindi rin gawa ng mga kamay ng tao ang kanilang kanyang pinasukan sa makatuwid bagay doon sa langit, minsan lang siya naghandog sa pamamagitan ng dugo. Ito na po yung pinakapangtubos ng ating pagkakasala. Dalawang libong taon ang nakalipas, ginawa na yun ng ating dakilang Panginoon. Sakop na po hanggang sa henerasyon ngayon ang dugo na ibinuhos ng ating dakilang Panginoong Hesukristo. Kaya po, dapat isipin po natin na kaya po ang ating dakilang Panginoon bumaba dito sa ibabaw ng sanglibutan. Hindi para sa kanyang sarili, kundi ganapin ang kalooban ng kanyang Ama na nasa langit. Hindi po siya nagmalaki at ipinangaral din niya ang kaharian ng Diyos. Nang sa ganon, tayong lahat ay magkaroon ng pag-asa Sapagkat dahil nga ang unang plano ng Diyos ay sinira ng Diablo, kaya humantong tayo lahat sa kapahamakan, sa kamatayan. Kaya ngayon ang tao ay dumaranas ng kamatayan. Pero sa pamamagitan po ng paghahandog ng ating dakilang Panginoon, nagkaroon tayo ng pag-asa doon sa buhay na walang hanggan. Kaya ito po yung magpapasakdal sa atin. Para yung mga bagay na hindi natin kayang gawin, sa tulong ng Espiritu Santo, magagawa na natin na ayusin ang ating mga sarili at pasakdalin tayo ng Diyos sapagkat hindi na po tayo nag-iisang gumagawa. Nariyan ang Espiritu Santo na hindi nagsasawa na tumutulong sa atin. Bagamat tayo'y mahina ang ating katawang laman, pero tayo'y palalakasin at bibigyan pa tayo ng wastong karunungan, kaalaman upang mapagtagumpayan natin ang bawat pagupit o dagok na dumarating sa ating mga buhay. Kaya po ang pinakakailangan lang po dito, manatili lang po tayo magpasakop ayon sa kalooban ng Diyos. Tayo po'y sumunod sa kanyang kalooban. Sapagkat, sabi sa pangalawang aralin, pantay lang po ang Diyos magbigay sa atin. Walang lamang, hindi pinag-uusapan ang tagal ng serbisyo, kundi lahat tayo'y tatanggap ng tinatawag na buhay na walang hanggan. Hanggang dito na lang po ako. Salamat po at pagpalain tayo ng Diyos. Ano man ang ating kahilingan, karaingan, idulog natin lahat sa Diyos at ipagkakaloob sa atin sa pamamagitan ng gabay ng Espiritu Santo. Salamat at pagpalain tayo ng Diyos.